Magandang patanghali na po mga kaparmbin. Kumusta na po kayong lahat? Ay katatapos lang po natin magmerinda. At tinapos din natin yung ano po, itong lagayan po ng pataba. Kasama po natin si Kuya Itan, Otoy.
Magandang tanghali po.
Ayun. Tapos na po ito, lagyan natin ng ano, pataba, itong mga talong lahat. Pati po dyan sa gitna, ayan. At tayo naman po ay ano, maglilinis po sa ating silihan. Malago na rin po ang damo. Ay kailangan po nating tanggalan. At tayo po ay maya-may mamimitas po mga FarmVin. Unang pitas po sa ating silihan na panigang po. Ayan oh. Pagkadami pong bunga kaya lang ay madamo po. Ating lilinisan muna. Yan. Ang daming bunga ito, yung hahaba pati.
Mm.
Yan. Shoutout po kay Sir Ryan. Taga Barangay Chawi po. Lucban Quezon yun. Doon po ito galing sa kay Sir Ryan po. Ito po yung ano, ang variety po nito ay Apollo. Para po mga FarmVin. Oh. Yan ang haba. Oh, toy aba. Nakakatuwa naman. Hmm. Yan oh. Ah, pag may isa naman sa panigang ay wari ko solve na oh, toy.
Oo.
Ah, ah, yan oh.
Medyo din na mo lang now.
Oo, yan oh. Oh, toy. Yan ating gagawin po, ganito ang gagawin natin yan, ganyan. Ating lilinisan po ang puno. Pag po yung ano, malalaki ang damo, kakatirin po natin. Yan. Ganyan po. Dahil bunga nito, yan oh. Oh. Nakatago po ang bunga oh. Yan oh. Nag-order po si Lola Linda eh. Ating pagbibigyan po yan oh. Nakatago lang pala. Hmm. Yan. Nasaan cutter ko? Are po oh. Tingin nyo po pagkadamo. Kaya ating tatanggalin ay. Nakakaagaw po ng ano ito. Sustansya sa ano, ating tanim. Ito po yung ano, yung ating binili kay si Ryan kasama si Utol Anthony po yun. Nung pagbili doon. Pati po talong, kasama po yun, kasama din. Magkasabay po ito ay. Ay oh, dami po, gaganda oh. Mahaba.
Harap pong kahoy-kahoy ang ano, madami dito. Nasa kabila po si Kuya Ethan. Kami po ay tigisang plat. Mhm. Yan, oh. Hindi po ari pwedeng basta bunutin laang gawa ng ito yung masilan po. Dadali ang ugat. Kaya ang gawa po natin ano ganito. Kinakating na laang po sa mga puno. Hindi pa po natin natapos, may ilang plat pa ito? Isa, dalawa, dalawa, apat, lima ano?
Oo.
Apat laang.
Apat lang po.
Bali apat laang na plat po yung nandun. Hindi pa linis ay medyo tanghali na po. Tayo po ay mamimitas muna ng madalian. Ano ito, yan, laki ito eh.
Hmm.
Oh, ano po mga kaparmbin, oh. Yan oh. Oh. <laughs> Ah, ganda ito, ito mo.
Ang lal ang lalaki ho.
<laughs> Nakakatuwa ano. Oh, yan oh.
Hmm.
Ay, thank you Lord po. Talagang blessing po tayo. Yan ito eh. Meron pa dito.
Ayun po sa may dulo.
Ay, ari ito, din ito, din ka. Oh, yan oh. Oh. Ah, matutuwa ang bibili nito, utoy.
Hmm, kalalaki po.
Yan. Hindi sa kabila. Ari pa, oh, utoy oh. Ah, ah. Tuwa po. Maliit pa iba, ano, huwag na muna.
Hmm. Ito kaya po.
Ah, sige, ito, kuha ito. Ah, utoy oh.
Kalalaki ho.
Ito, reject. Ay, pwede pa ito.
Ay, pwede pa po yan.
Pag pansarili lang, ay, ano utoy.
Hmm.
Nung isang araw kumuha dito pala, ano kaya maangan, hindi. Utoy, nilagay ba sa ano, dinuguan ano.
Eh, medyo maharang din po.
Pag magulang na ano.
Hmm.
Hmm. Maganda oh. Ano, napa oh. Ah, dito oh. Nalaglag na nga iba oh.
Hmm, gawa siguro po ng ano, init ho, saka hanginin ho.
Puti na talaga. Init. Sobrang init ano. Ito yung dami agad oh. Ilang puno pala ang.
Hmm.
Si Kuya Uni ang mahilig sa sili. Ano utoy?
Kaya nga magugulay daw sana sila eh.
Para mabahagi daw siya.
Kaya para nga po.
Sabi kahapon ano utoy?
Hmm.
Pare utoy, tatlo. Hmm. Ito po at linisin pa yan. Diyan po ay ano, sitaw po uli. Pare utoy, laki utoy. Ang ganda oh.
Ano naka ano po naka
Ha? Hindi, meron na utoy dito. Oh, tamo ka. Ah, ah. Yan oh. Oh. Utoy. Oh. Ganda po.
Kalalaki po.
<laughs> Nakakatuwa po ay.
Higit parang isang dangkal ano.
Ah, ah, baka meron. Oh.
May konti na lang ang diferensya ho.
Oh. Hmm.
Isang dangkal na sana ang haba ng sili ho.
Pag hanggang bukas pa ay.
Hmm.
Ay, ito, tanggal. Patay ito. Lagyan natin ng ano. Yan, ito. Ah, ito. Ang dami. Ba.
Hmm,
Yan oh. Sabi ito. Pag may tanim, may aanihin ano ito.
Hmm.
Yan, ang maganda. Wala na dyan ito. Are, are. Oh, laki oh. Pag may tanim, may aanihin.
Sabi nga ako pag may puno, may bunga ho.
Ayo oh. Are pa oh, natanggal kanina. Kunin natin. Sili. Siling panigang. Ayun oh. Dalawa lang po din eh. Malit pa yung dalawa ay. Are, dalawa din. Malit pa yung iba.
Ang dami po oh. Oh.
Parang may tatlo. Siguro, tatlo.
Meron ito. Oo. Yan, mamaya na ulit tayo utoy.
Ito pa po.
At mainit na. Saan ba?
Meron pang isa.
Kuha utoy. Ay, ang dami pa oh. Oh, ay, hindi ni pala hindi na ito naputihan oh.
Nagtatago ho.
Oo nga. Kabila. Rio. Hindi pa pala tapos. Ayun pa oh, sa dulo ito. Oh. Ayun oh, nakalatag. Dami. Ay, naputo. Bang. Hmm. Ang dami pala. Sarap ng ginataan ito eh.
Hmm.
Sarap ng ginataan na may buto ng sitaw. Oh. Diyan pala ito may tanim pa rin ah. May bunga.
Hmm. Matamis-tamis pala mga
Alin?
isang kilo.
Oo, tinikman mo ba? Manamis-namis. Ito yung sarap nito, oh, panglahok oh. Sitaw, ay ah. Yan, ang sarap nito.
Tamis-tamis.
Mamaya ito, manad ka ng sitaw. Ang dami pa dyan. Tara. Meron pa rin. Kinain mo, anong lasa ito? Maanghang, di. Laki oh.
Hindi masyado pong maanghang pero matamis ho.
Di daw, utoy, kainin. Ah, sarap. Ano? Utoy.
Medyo ano pa ho.
Murain.
Murain pa ho.
Kasarapan yan, utoy. Hmm. At tirik na tirik po ay oh. Mamaya utoy, pagkatapos doon natin maglinis, magpupruning tayo nito.
Ano?
Yan po yung ating dating talungan. Wala na yan, oh. Maliliit ng dahon utoy, kailangan i-pruning na.
Hmm.
Mamaya na maya na ulit. Ang dami po natin na-harvest na sili oh. Ang lalaki. Magandang hapon po mga kaFarmVin. Katapos lang po natin mag-pruning din eh, sa dating talungan po natin. Yan oh, tapos na po. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na plat po ari. Yan. Yung bunga po ay kinuha po natin. Pinamigay po natin kila Kuya Ethan po yung bunga. Tapos na rin po natin ilagyan ng pataba yung mga ano po doon, sili. Okay na po. Yan. Alas singko na po ng hapon mga kaFarmVin. Katapos lang po natin. Yan ang ganda pa ng sikat ng araw. Kahit hapon na po. Kuwari ko pa magtatag-araw na.
Yan. Siguro bukas po ay magbubutas po tayo. Tataniman po naman natin ng sitaw yan. Yung gilid po. Ito po ay okay na ayan. Oh. May mga tanim na po yan. Katulad po niyan yan. Oh. Dito sa kabila, sa unang luang po natin, ganun din po ang ating gagawin po mga kaparmbin. Gawa ng wala po, palipas na po mga kaparmbin ari. Kaya kailangan ay may kasunod na po tayong itanim para walang tigil po. Uuwi naman po tayo mga kaparmbin. Bukas na po ulit tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta. Ingat lagi, God bless po mga kaparmbin. Bye bye po. Yan. Ganda ng panahon.